So ayun mga pre, isang mapagpalang araw na naman sa inyong lahat at syempre welcome back dito sa channel ko. So ayun mga pre, for today's video ay marami tayong gagawin. So unang-una, yung mga mollies natin sa isang pond natin ay nakahabol na sa mga mollies na maliliit dati na inilagay natin sa mahabang pond. So time na na kukunin natin sila mga pre. So hindi natin sila i-harvest for selling. So kukunin natin sila uh, para maidagdag doon sa mahabang pond para ma-utilize natin yung space natin. At syempre, yung mga Platinum King Molly na fry section natin ay malalaki na. Yung iba nga, uh, halos nakahabol na sa gino-grow out natin sa kabila. So iipunin natin yung mga malalaki mga pre at ilalagay sa pagkukunan natin ng mga assorted mollies natin ngayon. So i-utilize natin yung space natin kasi kulang tayo sa ponds. And hopefully soon, makakapagawa tayo ng bagong concretes na medyo mahaba at malalaki para naman sa grow out ng ating mga mollies. So mga pre, marami tayong gagawin kaya di natin patatagal ng video. Umpisa natin. Let's go!
So ayun na nga mga pre, kung nakikita nyo, ayan yung mahiwagang banyera natin. So nakalapag na. So kapag mayroon tayong mahiwagang banyera, so may gagawin tayo. Ayun, sa video na to mga pre, ay ayan yung mga ano nga pala natin, no? Yung mga mollies natin, ayan. Marketable size na yan lahat mga pre. So dito, ganun din, marketable size na. So actually ito yung mga nilagay natin dito ay yung mga maliliit, pero nakahabol na sa size na nandun sa ating uh, ponds. So ilalagay natin dyan. Tapos ito, kukunin natin yan, isa sizing natin at ilalagay dyan. So yung mga maliliit dito ko muna ilalagay. So pagkatapos, uh, ito, pagkatapos nating malinis, uh, yun, yung mga mollies doon, dito natin yan i-grow out yung Platinum King molly natin para mabilis silang lumaki. So dahil doon medyo crowded sila. So dito medyo malapad. So ayun, umpisahan natin mga pre. Let's go! So ayun na nga mga pre, nagpababa na ako ng tubig. So ayan, konti na lang yung tubig at kitang kita na sila.
So actually kanina may nakuha ako. So ayan. So ito na yung size ng ating mga mollies at ayan mga pre, kung nakikita nyo. So ibig sabihin, yung mga mollies natin dyan sa ilalim ay nag-uumpisa na talagang mag-fry. So ibig sabihin, ah, mga semi-breeder na nga yung iba dyan. So yung ibang fry actually nandun na, nalagay ko na. So kumukuha ako dyan ng mga fry na palutang-lutang tuwing umaga kapag nagpapakain ako. So mamaya ipapakita ko rin sa inyo lahat yan mga pre. So ito, ah, lilinisin din natin yan mamaya. Kunin natin lahat ng mga maliliit sa mga malalaki. So ayan, nagpapasok muna ako ng tubig habang uh, gagawin ko ito. So ayan mga pre, uh, lusong na ako. Kunin natin lahat ng mga mollies natin dyan at ilalagay sa mahiwagang banyera natin. So wala naman ako dito tagahawak ng camera, kaya ilalagay ko muna yung camera sa lapag. So let's go! So ayun na nga mga pre, tapos na nating linisin yung mga eh, concrete pond na to. So yung mga mollies natin ay nandun na sa mahiwagang banyera natin. So mamaya ipapakita ko sa inyo. So ayan, nagpapasok na ako ng bagong tubig. So ito na yung mga mollies na nakuha natin. Ayan. So kung nakikita nyo mga pre, ang ganda ng katawan nila, ang tataba. So hindi to typical na mollies na maliliit at mahaba. Ayan o, tingnan nyo. So malalaki yung katawan niyan mga pre. So marketable size na yan mga pre, pwedeng pwede na yung i-out, kaso wag muna. Kasi may pinag-iipunan akong buyer niyan. So kailangan natin mag-produce ng one thousand pieces na molly. So sana nga. At ayun na nga mga pre, uh, uumpisahan ko na na ilagay lahat ng mga mollies na to. So bibilangin ko muna mga pre. So meron akong two hundred twenty-five pieces na mollies na nilagay doon nakaraan. So bibilangin ko to mga pre kung magkano lahat. Let's go!
So ayun na nga mga pre, tapos na natin na bilangin yung mga mollies natin. So kung nakaraan ay two hundred twenty-five, so ngayon ay two hundred twenty-one na lang. So mayroon tayong casualty na apat. So actually kasalanan ko yun mga pre kasi naipit kanina sa net. Siyempre nagmamadali rin tayo kasi uh, medyo ano oras na rin. So yung isa nandun pa nga oh, ayun. Kawawa. So naipit sa net kanina, sa fish net natin. So wala tayong magagawa, ganun talaga yung buhay. Pero okay lang yun, at least mga pre, uh, masasabi ko na secure yung area ko. Kasi halos uh, one hundred percent kung ilan yung nilagay natin, ganun yung harvest natin. So yung mortality natin mga pre ay zero percent. Meron pala zero point four, zero point zero four percent. So human error lang yan mga pre. So ito naman mga pre, uh, isusunod natin to. So actually nakapagpababa na ako ng tubig. So isa sizing natin yan. Kunin natin yung mga malalaking Platinum King Mollies. So ilalagay natin doon sa kabila. Let's go! So ito na sila mga pre. Ayan o, tingnan nyo. Meron talagang mga malalaki na, tsaka meron na talagang uh, maliliit. So mga pre, uh, dito ko natin ilalagay yan lahat. So ayan yung mga breeder ko, lumalabas na. Gutom na gutom na. So ayun mga pre, tapos ko nang kunin lahat ng mga mollies natin dito. So uh, dahil mainit na doon, nilagay ko muna dito. Ayan. Di pa dito mainit mga pre, nasa ten o'clock pa ata bago uminit dito. So ayun mga pre, sa sizing natin at lalagay dyan sa aquarium. So ito na mga pre, umpisahan na natin yung pagsasizing ng ating fry ng Platinum King Molly. So nakaraan mga pre, fry pa lang yan. So ito, ilalagay natin yung mga malalaki na, tapos ipapakita ko sa inyo mamaya. So yun mga pre, umpisahan natin dating gawi. So ako yung tagakuha, ako yung taga-camera. So let's go!
So ayun na nga mga pre, nakuha ko na yung mga malalaki. So nandun na sa ating uh, maliit na aquarium. So ito na yung natira, yung mga maliliit na i-grow out natin. So ayan sila, tingnan nyo. So one month lang mga pre, malalaki na yan. So ito na to mga pre, yung nakuha natin. So bibilangin ko lang to mamaya mga pre kung ilang piraso. So ilalagay natin dyan sa gino-grow out natin mga pre. So para uh, sabay na silang lumaki pagkatapos, yung doon natin yan ilalagay, i-grow out natin lahat sabay-sabay para pag out sa market ay same size. So yung customer natin ay hindi na magdadalawang isip. So wala nang malaki, wala nang maliit. So ito, ilalagay natin dyan uh, kapag okay na yung tubig. So ilalagay na natin to mga pre. So maraming mga dahilan kung bakit uh, kailangan natin itong isizing. So na-mention ko na sa mga nakaraang vlog ko. So ayun mga pre, umpisa na natin. Let's go! So ito na sila mga pre. So tignan ko kung makuha ko, papakita ko. So ang hirap. So anyway mga pre, uh, wala naman kasi tayo ditong uh, kasama. So tayo na yung taga-camera, tayo rin yung uh, gumagawa. So pasensyahan nyo na mga pre. So one hand. Ayan. So ilalagay ko na mga pre. Let's go. So ayun mga pre, dahil anong oras na at mainit na rin, so kailangan nating bumalik sa shop. So anyway, natapos na natin lahat ng mga gagawin natin dito at dyan. So okay na. So yung mga fry na to mga pre, ilalagay ko muna doon sa loob ng bahay. So ikikip muna natin dyan. Dyan lang sila. So hindi yan mamamatay. So bukas, uh, pwede nang lagyan ng molly yung uh, concrete ponds natin. So babalik ako to bukas mga pre. So pasensya na, hindi ko na siguro yun mabibidyohan.
Pero okay lang yun. So at least uh, natapos ko na lahat ng mga gagawin ko. So ayun mga pre, maraming maraming salamat sa patuloy na panonood at pagsuporta sa channel ko. So kung ikaw napadpad sa channel ko na hindi ka pa nakapag-subscribe, pakiclick naman po ng subscribe button, pati na rin ang notification bell para updated kayo sa mga video ang ginagawa ko. So mga pre, see you on next video. Maraming salamat. God bless us all and bye-bye!
Sorry ass D J.